Irido an sarong lalaki makalihis na pagtatagaon kan saiyang kabarangay sa Sitio Matunggaw, Barangay Tugbo, Masbate City, alas 10:15 nin aga kan nakaaging Martes, Agosto 13. Binisto an biktima na si alias RR, 30 anyos, karpintero asin residente kan naunambitan na lugar na pinagtataga mantang nasa pagtrabaho. Sigon sa otoridad, haloy nang may dai pagkakasinabutan an duwang lado na nauli sa krimen.
So, wala naman daw, ano, accordingly dun sa mga investigators is wala namang provocation on the part ng, ano, nung victim. Bigla na lang daw po siyang, ano, inatake nung suspect. So, yun, ma'am. So, bali po ang pinakamotibo based sa investigation po is misunderstanding nga po, ma'am.
Nagsapo man nin lugad an suspek sa maniba-ibang parte kan saiyang hawak na tolos na ipigdara sa Masbate Provincial Hospital.
Nakikinig po na, ano, sana kung may mga alitan man tayo sa mga kapitbahay o sa mga kakilala natin or sa ibang tao, pwede naman pong daanin natin muna sa usapan, maayos na usapan. Kasi hindi naman lahat ng bagay, eh, kailangan mong daanin sa dahas para maresolba. Mas maganda pa rin, ma'am, yung nadadaan sa mabuting usapan.
Nasa kustodiya na kan kapulisan an 60 anyos na suspek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Boy.